Ayan oh, ala Harry Roque. Ginagaya ko lang po yung mga dance moves ni Harry Roque. Ang galing niya sumayaw, no? Lalong-lalo po nung campaign period nung 2022. Alright, magandang hapon po mga kababayan. Hello po, nagbabalik po tayo para na naman po sa isang video patungkol po sa mga balita na mga nangyayari po sa ating bansa, sa ating bayan. Yan po. Bago po ang lahat, shoutout po sa ating mga subscribers and followers at lalong-lalo na po si Marjem Ekling sa Davao de Oro. Maraming salamat, Mar, sa iyong panunood. Thank you, thank you. Ganun din po si Sir Jose Tino. Marami pong salamat sa inyong pagsuporta. Salamat po sa inyo lahat sa ating growing YouTube channel. So it's growing little by little po. Na sa ngayon, nasa 5K pa lang po tayo. Baka naman. Baka gusto niyo pong dagdagan ang aking 5K. Ang goal po natin ngayon ay maabot ang 10K. Alright. Ayan po, maraming maraming salamat sa inyo lahat. Magandang, magandang, magandang hapon, Pilipinas. At magandang umaga sa iba't ibang dako ng mundo. Umaga, tanghali, gabi. Alright. So, pag-usapan po natin ang mga Gos. Alice Guo, Sheila Guo, Wesley Guo. Kasama na dyan tong si Cassandra Li Ong. Ayon po sa informante ni Senator Risa Hontiveros, tungpong Go family, Go siblings ay nakatakas po dahil sila'y nagbayad ng 200 million big money. Yan po ang nasagap ni Senator Hontiveros na sila ay nagbayad. Meron po silang binayarang tao pero hindi pa po tukoy kung sino yung tao na yan na nakipagsabwatan sa mga taong pinaghahanap ng batas para sila ay palusutin. Mga kababayan, ito ang malaking, napakalaking problema sa ating bansa.
Ang ating po mga empleyado sa gobyerno, ang ating marami po sa ating mga pinuno, madaling masilaw sa pera. Dahil po sa napakalaking halaga na yan, sila po ay pinalusot at nakatakas nga itong mga magkakapatid na to. Yan ang problema sa ating mga Pilipino. Kung bakit ang daming nandyan po sa gobyerno na napakadaling suhulan. Napaka ano po, lagayan mo lang. Hindi po sila kokontra. Hindi ka hahabulin. But instead, tutulungan kang makalaya. Yan ang ginawa nila. Sana sa mga government employees na nagiging kasabwat, dapat po bigyan po ng mas mabigat na kaparusahan. It's an aggravating circumstance na kung ikaw ay isang government employee at gumawa ka ng kalukuhan, dapat mas mabigat ang pataw sa iyong consequence. Yan po. Para po sana ma-discourage ang mga tao na to na madaling bayaran, madaling suhulan, at kakagat nga po sila dahil sa pera. Kahit ito po ay isang bagay na illegal, hindi po sila natatakot. In the future, sa mga empleyado na gumagawa po ng mga kalukuhan, dapat sana po mas mabigat ang kaparusahan na ipataw sa kanila. Ang mga tao na to ay pinaghahanap ng batas. Dapat po sila mag-appear sa Senado, sa even in the House of Representatives, dahil nangyayari na nga po ang hearing sa both sa Kongreso. At ayun, nakatakas. Nagbayad po pala sila. Pinatakas ng ating kababayan kung sino man yan. Hinayaan nilang makatakas dahil lang sa pera na yan. Gaya na nasabi ko mga kababayan, sila ay nasilaw sa pera. Napakalaki nga naman, 200 million pesos. Ano kaya yan? Isa lang kaya? Grupo na naghati-hati po ba kaya sila?
Sana ay mahuli po, mapanagot ang mga kababayan nating gumagawa ng mga kalokohang gaya nito. Dapat makulong at mapanagot ang mga gumawa ng mali. Sana ang mga nahuli na sina Sheila Guo at itong si Cassandra Ong ay maging productive po ang kanilang pagtitestigo sa Kongreso. Sana mapanagot, makatulong po sila. Sana hindi po nila pagtakpan ang mga kalokohan ng mga tao behind this POGO or illegal POGO. Nalaman po natin na itong si Cassandra or Cassie Ong po ay nag-text pala noon kay Representative or Congressman Dan Fernandez. At na-mention niya, nasabi niya na ayaw niyang makialam sa nag-uumpugang malalaking tao. Ang malaking tanong dyan, sino kaya itong mga malalaking tao na to? Yan ang dapat po nating malaman. Wala man si Alice Guo, sana mapiga, mapiga ng husto. Pigain ng husto itong si Sheila Guo at itong si Cassie Ong. Sana po makakuha po tayo ng mga solid, mga relevant na mga impormasyon para po malaman natin kung sino-sino ang mga taong konektado sa POGO, ganun na rin po sa mga illegal, pinagbabawal na gamot na to. Now, pag-usapan naman po natin ngayon, dumako naman po tayo. Ang pagsisisigaw ni Harry Roque sa Liwasang Bonifacio. Abay, alam naman po natin na itong si Harry Roque ngayon ay nalalagay po sa alanganing sitwasyon dahil maaari po siyang makulong. Iyan po si Mr. Harry Roque, ang dating karespe-respetong abogado, pero ngayon wala na, pinagtatawanan na po itong si Harry Roque. Siya po ay nananawagan ng pagbibitiw ng Pangulong Marcos, nananawagan ng people power, kahit ano-ano na po ang kanya pinaggagawa para po matakasan niya ang mga kaso ng mga naghihintay dahil siya po ay nasasangkot, nadadawit po sa illegal na POGO na to.
Kaya si Mr. Harry Roque ngayon ay maingay. Gusto niya pong mapatumba ang ating Pangulo, ang Administrasyong Marcos, dahil gusto niya pong iwasan na siya ay makasuhan at makulong. Delikado po. Delikado ang lagay ni dating Secretary Harry Roque. Delikado po. Wala na po yung mga hindi na po kagaya po ng dati. Wala na po ang mga maliligayang araw. Wala na po yung mga ganito. Wala na po. Naalala ko po ng campaign period ng 2022, aba, sayaw po ng sayaw yan. Talagang makikita mo, talagang basang-basa ang kili-kili, pati sa ibaba. Ulitin ko po, ang maliligayang araw ni Harry Roque ay wala na. Ngayon siya naman po ay humaharap sa malaking pagsubok ng buhay dahil posibleng kasuhan po siya. Nagsabi na po ang DOJ na malakas po, even po ang PAOCC, malakas po ang kaso, malakas ang ebidensya laban po kay Secretary Harry Roque. At ito po ay kakasuhan dahil nga po sa kanyang pagkakadawit sa illegal pogos na yan. Alam niyo po, nung anong araw ba yun? Nasa Liwasang Bonifacio, mga nagrarally sa entablado, nung siya po'y magsasalita na, abay, ang mga tao ay nagsimula na pong maglayasan. Ang mga tao ay simula na pong nagsisiuwian. Halatang halata po na ang mga tao ay nagsawa na kay Harry Roque dahil po sa kanyang napakalakas na bunganga. Ano bang sabi niya? Ano ba ngayon? Thursday, Huwebes pa lang. Yan po ang sabi niya. Huwag muna kayo umuwi. Kumain muna kayo ng lugaw. So, dinaan pa po sa pagkain para lang po utuin ang mga tao na manatili, huwag muna umuwi para makakain po sila ng lugaw.
<laughs> Wala na po. Ang mga grupo na to, magkakasama po mga yan. SMNI, Harry Roque, mga bayaderos, ang mga vloggers ni Duterte at Quiboloy. Yan po ang mga magkakasama, Jay Sonsa, Sal Panelo, at marami pang iba. Yan si Bayad Bay, si Coach Oli. Sino pa ba? Si Boss Dada. Wala. Wala na pong naniniwala sa mga taong ito. Tapos na ang mga maliligayang araw nyo. Ang susunod na kabanata ay ang araw ng na kung saan kayo ay pahaharapin sa korte para kayo magpaliwanag, para idepensa inyong mga sarili. Maliwanag na kayo ay nakipagtulungan, kayo ay naging bahagi ng peking war on pinagbabawal na gamot. Kayo'y naging bahagi sa mga iligal na pogo na yan at inyong pinagtatanggol ang akusadong pastor na nagtatago, isang pugante. Ang mga taong to ay wala sa ayos, mga wala sa hulog. Sila po ang mga nangunguna. Pinangungunahan po nila ang mga DDS. Ang mga DDS po, yan po yung mga taong mahirap pong pakiusapan, paliwanagan <laughs> dahil sarado po ang kanilang pag-iisip. Kahit gaano po mo po i-explain sa kanila, kahit gaano mo po ipaliwanag, malalim na malalim na pagpapaliwanag, pero hindi po yan makukumbinsi at hindi maniniwala sa iyo. Talagang kawawa po ang mga DDS. Sila po'y nabulag. Sila po ay mga blind followers ni Quiboloy. Mga taong panatiko. Hindi po naniniwala sa katotohanan. Sila po ang mga nagpapahayag, nagpapakalat ng fake news and disinformation. Kawawang mga tao to. Mga panatiko, mga nagpapagamit.
Kaya mga kababayan, huwag po kayong mapapadala sa agos o sa daloy ng tubig ng kasinungalingan. Alam niyo po, napatunayan na natin yan. Nakinig po ako ng mga balita mula sa SMNI at <laughs> one-sided. Napakabias po ng grupo na ito, itong istasyon na to, SMNI. Kaya pala pinasara ang kanilang network dahil one-sided po ang kanilang mga ibinabalita. Ganun din po ang kanilang abogado. Wala. Napaka one-sided, napaka-bias at gusto niya lang po maging mabango ang kanyang kliyenteng si Pastor Borloloy. Kaya mga kababayan, huwag po tayong padadala sa mga DDS. Sana po tayo magsaliksik, tayo magbasa, alamin po natin ang katotohanan. Mga kababayan, ang mga tao pong ito, kagaya po ni Secretary Harry Roque, ang mga Guos, ay mga naging bahagi po sila ng mga hindi kanais-nais sa ating bayan. Sila po'y nakinabang. At ngayon, ang kanilang araw ay papalapit na. Ang kanilang araw na kung saan sila'y uusigin ng ating batas at uusigin ng taong bayan. Sila po ay mga ginamit at nagpagamit. Sana naman ang mga ulo, ang mga big bosses, ang mga masterminds na mga kalokohan na nangyari sa Pilipinas sa loob ng 6 hanggang 8 taon, sana po sila ay mapanagot. Gising na ang taong bayan, hindi na po tayo magpapaloko sa mga masasamang elementong ito. Mga kababayan, gising ka na ba? Gising na ba kayo? Atin pong ipaglaban ang ating bansang pinahirapan, ang ating bansang pinagsamantalahan. Mga kababayan, panatilihin po natin ang pagiging mapagmahal sa ating nag-iisang inang bayan. Sana po'y manatili po tayong matuwid na Pilipino at may paninindigan. Maraming maraming salamat po sa inyong panunood at pakikinig sa aking talakayan. Isang magandang hapon po sa inyong lahat.